So for tonight's video, nandito tayo sa isang bukas na nitso. Makikita pa natin yung kabaong sa loob. Bukas pa yung kabaong. So ito yung suot niya guys oh. Makikita niyo itong kwelyo. Yun, naririnig ko yung radyo dun sa pinakamalayo. Yan, magandang umaga na lang sa inyo mga guys kasi alauna na. Yan. Ito yung suot niya guys oh. Bakit pa yung ano, yung cavity ng katawan. Halo siya sa loob. Pang Jess Prom, nice. Ay, tinatago yung kamay. Yan ako po, mukhang may buto pa sa loob. Hindi na nakuha. Ayun niya. Makikita natin yung humerus. Parang kasama din yung ulna and radius. Magkabilaan, hindi nakuha. So yun guys, ito na ang gagamitin ko. Ayan, magmula sa liig. Ito buto. Oh, dito sa kanyang kamay. Ayun yung dalawang ano guys, buto. So sa kamay natin na dalawang ano yun, buto yung bumubuo dyan. Para nagtitwist siya guys. Magkalakip ito. Ayaw niya magpahugot guys. Ayun. Ulna and radius. Ito yung ulna guys. Ito yung radius. So dito yung elbow kapag magkadikit niya. Dito naman yung humerus. Yan. Meron din natira guys. Kapag patay na kasi yung isang tao sa funeraria, para maisuot nila yung damit, kailangan nilang hatiin sa likod. Kaya ito, hati makikita natin sa kabaong maayos, pero dun sa likod, winakwak yung ano, tela. Yan o. So ito yung na-recover nating buto guys. Yan o. Yung mga naiwan. At dito naman siya nanggaling guys. Sa kabaong. Dito sa nitso. Ito sira agad eh. Nung una kasi nag-collapse lang to guys. Medyo lang. Tapos bumigay na lahat. So makikita natin nakabakat yung katawan niya guys. Dito yung ulo. Diyan yung katawan.
Yan o, ma-imagine mo yung bagong kabaong na pinasok mo. Ito na siya. Kalawang-kalawang na. Tsaka yung body, na-decompose na, naging ano na siya, buto-buto na. Yun na makikita pa natin yung prayer. Bumakat pati yung dalawang paa. Ano na bang oras? 1:31 PM guys, ay 1:31 AM. Bago na ilagay, meron pang cross dun sa nagsilbing pagitan nito. Dito naman guys, may butas. Ito. Yan, may hukay. Ito naman yung lupa na binungkal mula dito. Tara, baba tayo. Yan. 3 feet guys. Tapos sabihin natin hanggang dito yung kabaong. Yan, hanggang dito lang yung lupa na ibabalik. So ito yung mga lupa na binungkal mula dito. Yan. Tsaka sa katagalan, sabihin natin yung kabaong bumababa, nagko-collapse ba? Lalo na kapag kahoy lang, made of wood lang siya. Yan. So ang mangyayari, yung lupa lulubog din. Kaya minsan kapag may madadaanan tayo sa sementeryo, nakalubog yung lupa. Ang ibig sabihin nun, yung kabaong nag-collapse na sa ilalim, na-degrade na. At yun naman, tingnan natin. Palaka. Ayan ang buto ngayong laman. Ayaw umalis yung palaka. Ito may damit guys. Possibly, ano din. Like ganito, may kasama siya. Alis na tayo bago pa tayo matabunan. So sa araw na ito, Friday. So bukas, Sabado. O mamaya, Sabado kasi alauna na guys. Yan, so magkakaroon ng libing. Dito nila ilalagay yung ano na himlay.
And that's all for today's video guys. Thank you for watching. Kung bago ka pa lang sa aking channel, please don't forget to like and subscribe. See you in the next video.